Maganda, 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 magandang araw. <laughs> Magandang araw sa lahat. Nandito tayo ngayon sa may ano, Tanza, Cavite. Ah, meron tayong nakitang ilog dito. Doon sa baba. Nakabike lang tayo ngayon kaya medyo adventure ang datingan natin <laughs> ngayon. Subukan natin hanapin yung pababa sa ilog. Ayun yung ilog. Oh. Kaya lang, wala tayong mababaan dito. <laughs> Kaya, dali lang. Medyo matarik dito, mataas. Hanap tayo ng magandang daan. Walang daan dito. Hanap tayo ng magandang daan. Mataas dito eh.
Dito may daan. Mataas din dito. Dito may daan dito. Nakakita tayo ng daan mula doon. At nandito na tayo ngayon. Medyo mas mala, mas malapit na to sa ilog. Daming kalat dito. Ito na ilog. Nababa din natin.
Ito na yung ilog. Mukhang malalim ito. Kaya lang malabo yung tubig. Kasi ilang araw na nag-uulan dito sa Cavite. Yan, gamitan natin ng long stick para maganda yung view natin dito sa ilog. Mababakas dito na isa tong dating ilog na may magandang tubig o daloy ng tubig. Tingnan niyo yung formation ng ilog. Ang ganda ng pagkahulma ng languyan dito. Para sang swimming pool kung titingnan nyo. Hindi lang natin malaman kung gaano kalalim to. Dahil malabo yung tubig. Yun lang, ang daming kalat. Palagay ko may mga nagpupunta rin dito. Ang daming balat ng chichirya eh. Tahimik dito. Ang marinig mo lang yung huni ng ibon. At ito na yung pinakadulo ng mabato na bahagi ng ilog. Ayan. Ito yung ilog. Ilog dito sa Tanza.
May agos ng tubig, oh. Papunta dun. Para siyang ano, ah, para siyang yung Nasugbu. Napanood niyo yung Nasugbu natin? Yung Karakawa. Ganito yung ano rin eh, mataas nga lang yung Karakawa. Pero ganito yung itsura niya. May mabatong bahagi. Tapos yung pinakadulo ganito. Parang malaking lawa. Karakawa Falls. Sa halos boundary ng Nasugbu at Magallanes. Parang ganun yung pagkakaporma ng ilog dito. Makalat dito. Ah, may natanaw tayo dito ng ano. Ano to? Ano kaya to? Tabi-tabi po. Parang lutuan, no? Lutuan. Dito lalagay yung kahoy. Dito lalagay yung iluluto. May nagluluto dito. May mga nagpupunta rito. May bakas na, ito pa. Bakas na may mga nagpupunta rito at nagluluto. Siguro dati itong ano, isang malinis na ilog na ngayon ay dinedevelop na kasi yung parte dito. Magiging subdivision na yan sa malapit na hinaharap. Isda yata dito. Palagay ko may isda dito. May mga nanguhuli ng isda dito. Hito, mga ganun.
Yun. Hindi ko alam kung anong pangalan ng ilog na to. Tawagin na lang natin siyang isang tagong ilog dito sa Tanza, Cavite. Tignan niyo yung pagkakahulma ng bato. Di ba? Parang sinadya na may kanal. Di ba? Ang galing, no? Hanggang dun yan. Ang haba. Nandun. Meron mga nanguhuli ng isda dito. Yan. Yun, no? May isda dun, no? Yun, mga nagpupunta siguro dito na nakita natin may mga lutuan. Yung mga nanguhuli ng isda yun. Kasi napakatagunan nito para puntahan pa ng mga lokal, para paliguan. Ang ilog na to ay isang ano na lang, pinagkukuha na ng mga isda. Dahil napansin nga natin may mga kumikislot-kislot sa ilalim ng tubig. Kaya akit na tayo. Akit na tayo sa taas ulit. Ito, may nakasabay tayo dito.
Wala, malabo pala eh.
Namamaril siya ng isda. Ano mga nahuli dito mga isda?
Dalag.
Dalag.
Tilapia.
Dalag, tilapia daw nahuli dito.
Yun lang.
Yun, ayun siya oh. Kung nakikita niyo sa camera, namamaril siya. Meron siyang pamparil. Ano tawag niya sa pamamar- pangbaril mo?
Tiksay.
Tiksay, yun. Meron siyang gamit na tiksay, binabaril niya mula dun sa puno yung mga isda. Kailangan dyan, asintado ka. <laughs> Paano ganyan, malabo, nakakahuli ka?
Pag lum- nalutang,
Ah, pag lumutang, ang lupit mo naman. Nababaril mo yon?
oo.
Mantindi ah. Ang galing ah.
Pag lumutang, tinatamaan yun.
Okay, ang husay ah. Sabi nung nagmamaril, ah, pag ganito malabo yung tubig, lumulutang daw yung isda. Kumikislot pa ganun. Tapos binabaril niya at tinatamaan niya naman. Ito raw ay sakop pa rin to ng Tres Cruces pala, sabi ni boss. Yung ilog doon, sa may dam, sa may dam, no?
Oo, sa may dam ng Tres Cruces, karugtong pala to. Bali, ito na yung pinakadulo pala. Barangay Tres Cruces pa rin to. Yun, Barangay Tres Cruces pa rin, pa, pa rin pala to. Tanza, Cavite. Sige boss, salamat. Sana makahuli ka ng marami. Ang husay mo. Kape muna tayo dito. Ang oras ay four fifty-six. Mag-aalas singko na. Ganda ng tanawin dito. Kakape muna ako.
Kada hakbang sa lupa'y para kong inaanod, nalulunod sa batikos ng mundo.
Ganda ng tanawin dito. Presko pa yung hangin.
Sa kung ano lamang ang kaya ko, pikang-pika na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili ngunit di nakakayanin sa ligaw na kinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo?
Yun, pauwi na tayo. Sana nagustuhan niyo yung pinuntahan natin na ilog. Bagaman hindi siya ilog na pwede niyong pasyalan, na pwede niyong paliguan. Yung nakita nating ilog ay isang ilog na pwedeng paghulihan ng mga isda gamit ang tiksay o yung pamamaril na estilo ng pangingisda. Kailangan doon asentado ka. <laughs> Iba-ibang uri kasi ng pangingisda. Ganda dito. Ganda magbisikleta rito. Tahimik. Walang sasakyan na dumadaan. Pakaganda ng paligid.
Yan. Nagiging madalas na yung pag-ulan kasi dito sa Naic. Kaya ang ginagawa natin ay nagre-record muna tayo ng nagre-record ng mga video. Tapos pinuputol-putol na lang natin para kahit papaano hindi tayo masisiro sa mga upload natin dahil nag-uumpisa ng pag-ulan. Nagiging madalas na ang pag-ulan dito sa Naic. At kapag maulan, yung mga ilog dito sa Cavite ay lumalabo. Kaya pag may pagkakataon ay nire-record ko na lang siya ng mga hanggang apat na ilog. Tapos pinuputol-putol ko na lang para kahit papaano hindi tayo nauubusan ng upload. Yun, sana nagustuhan yung video natin sa araw na to. Kung nagustuhan nyo, pakilike na lang po. Maraming salamat sa panonood. Muli ito niyang KuyaBrusco. Magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pa na episode. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye and God bless. Woo!
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Pagtilaok ng manok pa, alam mo na agad bang siguradong full pack, di kailangan na hanggang layunin lagi presko. Di lang habol peso, kapag bahagi di nakaka-inspira na kwento. Sa paglalakbay nakita ko ang kasiyahan, dato sa lubong inahon sa paglalakbay. Ha, kuin man sa kakapadyak sa aking pedal pa, hingahan ko ay kapet ilang pirasong pandesal. San man ang ruta pa roon ay nakasagad pa, sa mapa nakatuon, dyan nakatatak na. Buhay positibo hawaan ng mga nega, di kasama kahawakan na ang manibela. Bisikletang tukayo ang susi sa matayog, kung pangarap na parang lipad ng eroplano, walang makakapigil susuong kahit malayo. Isa-isang tutuparin lahat ng nakaplano, hinding hindi malabo pagkat natatanaw ko. Ganda ng kalikasan papagana pag nablangko, dinodokumentaryo, detalyeng mga kwento, kapupulutan ng aral, diskarte dito mismo.
It sound right, boy.
Saan man ako dalhin ng mga pako'y walang pakialam. Tagaktak ang pawis, hindi titigilan. Saan man patungo ay aking pipidalan. Yeah, yeah. Tara na, tara, tara, tara na. Tara na, tara, tara, tara na. Tara na, tara, tara, tara na. Tara na, tara na.
Hudyat na ng padyakan, alam mo na ang plano. Pedal ang talampakan, tingin napakalayo. Sa mga kabundukan, napakalaking espasyo para bumuo magandang alaala at senaryo. Sa dami ng bayan na akin na nga nadaanan, isa lang sigurado, tiyak kaligayahan. Sama mo pa maganda at luma ng mga simbahan, laking pasasalamat sa laging kaginawaan. Maglakbay kang marating sa kabilang ibayo, Tokayo ang pinakamalupit ko na kabayo. Di umaatras sa ano man yan ng mga high road, lagi nakapackload, kalmado mga right mga nakasalamuha ko doon sa may kalsada. Iba't ibang mukha pati na rin pakikisama, pero wala mong iisa lang aming hangarin, na balang araw sa buhay kami din ay palari. Mga nangyari sa akin, hindi lang positibo, parang pedal taas baba basta ba porsigido. Pero tuloy sa buhay to malabo na masiro, balang araw sa taas tingalaing parang
It sound right, boy.
Saan man ako dalhin ng mga pako'y walang pakialam. Tagatak ang pawis, hindi titigilan. Saan man patungo'y aking pipidalan. Yeah, yeah. Tara na, tara, tara, tara na. Tara na, tara, tara, tara na. Tara na, tara, tara, tara na. Tara na, tara na. Tara na, tara, tara, tara na. Tara na, tara, tara, tara na. Tara na, tara, tara, tara na. Tara na, tara na.
Ipaikot hanggat yung laman maging abo. Dito sa aming Baryo four na magkakaapo, lugar ng mababait na kulay berde ang dugo. Yeah, ah, sige, pakiramdaman mo yung rhyme at kung saan galing. <laughs> Pagod na ako, yeah.